Ito,
Pag-uwi ko, bilang kita ng toy.
kay parang lagi niya, paliwari si Lita. Nito, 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 nito,
Mm-hmm.
ba't pupunta kita?
Ha?
Ba't pupunta kita doon?
Saan? Saan doon?
Tapos, isasama kita.
Sama mo ako?
Tapos, sabi niya, balaw yan, kukuindila. Ito, sabi niya, talong ko niya ito.
Sino sabi?
Balong kayo pumunta nila. Kasi meron yung muto.
Ako, ako nga, pag-uwi ko, dala ko yung toy mo. Mga pakata.
Parang sabi ng muto, aswang siya.
Ah,
Aswang siya. Kasi wag ka na dapat bahay. Ito ka wala.
gusto mo yung bahay?
Kasi wag ka papasok ko pa trabaho ko.
Ay, gusto mo yung bahay-bahay.
Hindi. Sabi niya, palpali.
Bahay-bahay na lang. Tapos, ano pa?
Sabi niya, may
Ah, halika, tulog ka na gabi na. Pag-uwi ko, dala ko na yung bahay-bahay mo. Ah, tulog na ikaw.
Napa.
Pag-uwi ko dyan, ano?
Yung ano yung tao?
May tao?
Yung tao doon. Huwag ka nang humihingi.
Saan?
Hmm.
Nila.
Saan ang tao?
Doon sila.
Oo.
Kasi wag dito. Wag dito. Tapos, ang sabi niya, Ma, ah, sabi niya, bawal sila.
Mm. Mm. Okay. O, sabihin mo kay Papa.
Sabi niya, bawal sila.
Mm, usap na kay Papa. Oo, dali na. Hindi ka naintindihan ni Papa? Ha? Hindi mo naintindihan yung sinasabi niya? Hindi mo naintindihan?
Hindi kasi ng voice eh. Hindi ko marinig.
Nakakatakot na kita sa
Sabi niya, wag ka daw pumunta dyan sa Maynila kasi kukunin ka raw ng mumo.
Utak talaga.
Wala namang mumo dito.
Hindi mo naintindihan yung sinasabi ng anak mo eh.
Hmm.
O, sabihin mo ulit kay Papa.
Ayan. Ito lang ilaw.
Hmm. Dali.
Wala namang mumo dito, anak. Walang mumo.
Hmm.
Meron daw.
Kita mo?
Ano?
Buksan mo nga muna yung ilaw dyan, Sande. Madilim. Sande. Sande. Buksan mo muna yung ilaw, madilim. Hindi sila magkakaintindihan ni Papa niya, oh. Oo lang ng oo si Papa niya, hindi naman niya naintindihan. Ayun na, sabihin mo na kay Papa. Ah.
Ang sabi niya, bawal pa ako.
Pwede ba labas?
Oh. Sabi niya, wag bawal ka daw umalis, wag ka daw magtrabaho.
Pwede. Ano na? Saan ka na? Saan ka na?
Ma, sabi mo ako na inaan ka doon.
Ano na?
Kung doon yung washing ito na ay. Ay.
Ano yun?
Yung washing ko.
Sa loob na ko ganun. Ganun.
Ano ba nagustuhan mo dun sa laruan na yon? Ang mahal-mahal, napakaliit.
Hindi yun.
Sayang lang ang pera.
Hindi yun sa'yo.
Sayang yun. Pero mo six hundred, kala ano na yon? Ilang kilong bigas na yon. Tapos ang liit-liit.
Kita.
Kaya nga, sayang ang pera. Kaya pagkain na lang, no? Di mo makalimutan yung laruan na yon.
Meow.
Ha? Ba't hindi mo makakalimutan yung laruan na yon?
Kasi kasi wala ko tanaan. Kasi sila na ko ito ko eh.
Ha?
Wala, wala ko ito.
Wala kang toys.
Kasi wala na ko bahay. Sila na eh. Pa,
Kaya nga, mahal-mahal nga yun.
sabi na, wala lila, house kami,
Sino sabi alis kayo?
kasami po mo, baliwa tayo lila.
Oh?
Sabi Papa, lalo ko kalaro.
Wala ka ng kalaro. Eh, magtatrabaho si papa mo. Ayaw mo patrabahoin. Gusto mo may kalaro ka lang.
Lalo ko kalaro eh.
Ha?
Lalo ko kalaro.
Wala.
Dito, huwag mo ako kukunin.
Wala kang kalaro. Ano kakainin mo pag maglalaro lang kayo ni Papa?
Kasi wala, wala na ko papa ko yung kalaro.
Oh, umalis si Papa mo, kaya wala ka ng kalaro. Sabihin mo kay Papa.
Sabi niya,
Ano sabi niya?
sabi mo mo, bakit tayo pupunta dito?
Oh.
Sabi mo mo, sabi niya, tayo tutulog.
Mm. Oh.
Kasi ba tayo bibiluto ang jacket? Ma,
Mm.
Ano ko lolo? Lolo sa dun. Kasi.
Bakit ako?
Ako kasi.
Bakit nga ako?
Paano mo ako eh?
Pinalo kita? Bakit kita pinalo?
Kasi ayaw away ka.
Makulit ka.
Kasi away ka.
Sino inaaway ko?
Di ba away mo ako?
Ay, inaaway kita? Di oh.
Paano, paano ba ako yung dito? Uy! Ipis!
Saan kita pinalo? Gawa ka na <laughs> naman ng kwento mo, ha?
Uy!
Oo na, ayaw mo na ipis. <laughs> Daldal mo kay lumabas sa ipis. Ayun na. Ay, si Papa nakikinig, oh. Gawa ka ng kwento, pinalo kita, ha?
Ano?
Hindi kita pinalo, ha?
Paano mo ako sa ka?
Saan?
Buti ba yung ma, apa, away asa sa akin?
Ano?
Away, di ba? Away, away ka?
Sinong inaway ko?
Di ba yung away ka?
Sino nga inaway ko?
Di ba yung away ka?
Oh.
O, di ba yung may ay ako ba ka na ilabas?
Ay, hindi. Kasi nga, bawal nga sa labas.
Manibal.
Kaya ayaw kita payagan kasi maraming sasakyan doon. Gusto mo, sagasaan ka? Tulad ng bata, di ba? Kita mo?
Mga patabulat tuwiban.
Hmm.
Dito ni Bali.
Oh.
Dito, ano ba sa bal? Ano man yung bal?
Ano?
Diyan ay bali. Diyan bali.
Ba't kanya yung mata mo?
Diyan ay bal. Diyan bal. Uy, uy.
O, magbabay ka na. Bye, guys.
Uy, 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 uy,
Thank you for watching, guys. <laughs> Madali na, Papa.
uy, uy, uy.
Ayun na, bye-bye na kay Papa.
Ah.